Nagsisimula ang pelikula sa Dot, na isang deaf-mute ulila na naninirahan sa kanyang mga ninong at ninang, at ang kanilang anak na si Nina na napupuot sa kanya. Para sa walang dahilan, bilang si Dot settles sa kanyang bagong tahanan, siya uncovers isang nakakagambala katahimikan na puno ng madilim na sikreto. Sa mataong cafeteria, umupo si Dot sa sarili niya. Ang kanyang mga mata ay gumagala, nagtataka sa diverse crowd ng mga estudyante. Sinusubaybayan niya ang masiglang pakikipag-ugnayan at natatanging personalidad na naglalahad noon. Sa kabilang table, umupo si Nina at ang kaibigan niyang si Michelle, nag-uusap tungkol sa isang sikat na estudyanteng nagngangalang Connor, na mahusay na nagustuhan ng lahat sa kanilang school. Inabot ng guro na si Janice ang Dot upang magbigay ng kumpanya, ngunit pinili ni Dot na lumayo, takot sa potensyal na negatibong panlipunan kahihinatnan. Sa halip, gumawa siya ng matapang na desisyon na gugulin ang buong araw na niyayakap ang kanyang panloob na emo persona sa loob ng mga hangganan ng banyo ng paaralan. Kalaunan, pumunta si Nina sa banyo upang samahan si Dot, at sabay silang umalis upang bumalik sa bahay. Gayunpaman, ang trahedyang pagkawala ng kanyang ama ay nag-iwan kay Dot na lubhang na trauma, na nagresulta sa kanyang pagiging parehong mute at bingi. Si Dot ay nag-withdraw mula sa social interactions, nagiging loner. Mamaya nung araw na iyon, si Janice ay nagkataong nakatagpo si Paul sa isang botika, kung saan siya ipinahayag ang kanyang mga alalahanin tungkol sa well-being ni Dot. Si Paul, nauunawaan ang sitwasyon, ay tumatagal ng ilang sandali upang ipaliwanag ang kondisyon ni Dot kay Janice, na nagpapapanatag sa kanya na ang lahat ay hinahawakan ng maayos. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nagpapatuloy si Paul sa pagbili ng mga antibiotic para sa kanyang asawa, at pagkatapos ay umuwi. Sa kanyang pagdating, mainit niyang binati ang kanyang mga anak na babae at natuklasan ang kanyang asawang si Olivia na nakaupo sa sahig, halatang pagod sa mahirap na gawain ng mga pagkukumpuni ng bahay. Dahan-daang binuhat ni Paul si Olivia sa kanyang mga bisig at dinala sa kanilang silid-tulugan. Si Paul ay matulungin, nagbigay ng gamot ni Olivia, na pinapayagang makapagpahinga siya at gumaling. Pagkatapos, nagtitipon ang pamilya sa paligid ng hapunan table. Sinasamantala ni Paul ang pagkakataon na magtanong tungkol sa araw ng kanyang mga anak na babae. Sa panahon ng pagkain, nagmumungkahi si Paul ng ideya ng pag-aaral ng sign language bilang isang paraan upang pagbutihin ang komunikasyon kay Dot. Nagpapahayag si Nina ng kanyang kawalan ng interes sa pag-aaral ng sign language at ipinaalam sa kanyang ama na plano niyang magpalipas ng gabi sa Michelle's Place. Sa sumunod na araw, si Dot at Connor ay ipinarace bilang magkapareha para sa isang eksperimento sa biology sa kanilang klase. Sa cafeteria, nagiging selosa si Michelle kay Dot kasi interesado siya kay Connor. Pagkatapos, nagtanong si Michelle kay Nina kung siya ay nakikipag-date sa sinuman at pinayuhan siyang magkaroon ng isang romantikong karanasan bago ang graduation upang maiwasan ang pakiramdam na hindi matagumpay sa buhay. Sa music room ng paaralan, nakakahanap ng aliw si Dot sa pagtugtog ng piano. Habang tumutugtog siya ng melodies, nagkataong dumaan si Connor at nakita siya. Nagsisimulang makaramdam si Connor ng lumalagong pagmamahal kay Dot. Pagkatapos, umalis siya ilang sandali pagkatapos na sumama sa kanyang mga kaibigan.
Isang gabi, nagising si Dot, na pagtagumpayan ng kalungkutan sa kanyang ama. Binuksan ni Dot ang isang kahon, na nagpapakita ng isang plastic bag na puno ng abo ng kanyang ama. Curiously, isinasawsaw niya ang kanyang mga daliri sa bag, tapos tinikman yung abo bago dahan-daang ikinakalat ang mga ito sa kanyang mukha. Tumungo siya sa banyo para linisin ang kanyang mukha. Habang binabalikan niya ang kanyang kwarto, nilalakad niya ang kwarto ni Nina at napansin niya ang ilang kakaibang tunog. Nakaka-curious siya, discreetly peek sa pamamagitan ng pinto, upang masaksihan ang isang pribadong sandali sa pagitan ni Paul at ng kanyang anak na si Nina. Mabilis na umatras si Dot sa sarili niyang silid, pinipiling magpanggap na wala siyang nakita. Sa susunod na araw, habang kumakain, nagpapahayag si Nina ng kanyang pagnanais na mag-hangout kasama si Michelle at nagtanong sa kanyang mga magulang para sa pahintulot. Gayunpaman, matatag na tinanggihan ni Paul ang kanyang kahilingan. Nagsimulang mang-aakit si Nina sa ilalim ng mesa, kaya binigay ng kanyang ama at tinupad ang kanyang mga kagustuhan. Mamaya, hiningi ni Dot kay Olivia na samahan siya sa mga pelikula. Sa kasamaang palad, si Olivia ay hindi karapat-dapat magmaneho, kaya pumasok si Paul at nag-alok na dalhin si Dot sa sinehan sa halip. Habang nasa loob ng sinehan, nananatili si Dot na mapagbantay na mata kay Nina at sa kanyang mga kaibigan mula sa malayo. Napuno ng pag-aalala ang kanyang mukha. Sa gabing iyon, nahirapan si Dot na matulog at nagpasya na umalis sa kanyang silid. Habang papalabas siya, nakita niya si Paul na bumababa, dahilan para dali-daling bumalik sa kama at magpanggap na tulog. Pumasok si Paul sa kwarto at nagsimulang mag-open up tungkol sa kanyang karamdaman. Inihayag ni Paul na pinagtibay niya si Dot, umaasang makakatulong ito sa kanya na malampasan ang kanyang hindi naangkop na pagkahumaling sa kanyang anak na babae. Matapos ibahagi ang kanyang confession, umalis si Paul sa silid. Kinabukasan, sina Connor at ang kanyang kaibigan ay nagpaabot ng imbitasyon na mag-hangout kay Nina at Michelle. Gayunpaman, si Nina ay hindi interesado at nagmumula ng isang excuse na hindi sumama. Nagalit si Michelle, na naging upset at sinubukang manghimok kay Nina na baguhin ang kanyang isip kasi naniniwala siyang mahalaga ang presensya ni Nina. Nakaramdam ng inis si Nina sa kaibigan niyang si Michelle at patungo siya sa kanyang susunod na klase. Pagkatapos, umuwi ng mas maaga si Nina kaysa karaniwan at natuklasan si Dot na naglalaro ng piano ng pamilya. Sa proseso, ang piano strings break at sa kanyang pagtataka, narinig niyang nagmumura si Dot. Nagsisimula si Dot na vocally harmonize sa mga kwerdas ng piano sa pagtatangkang iton ang mga ito. Nabigla si Nina sa pahayag na ito at nalaman niyang nagpapanggap si Dot na mute at deaf. Sinampal ni Nina ang pinto para makuha ang atensyon ni Dot, pero nang pumasok siya sa silid, nakita niyang nagpapanggap pa rin si Dot na deaf at mute. Sa kabila ng kanyang kamakailang natuklasan, pinili ni Nina na huwag sabihin ang anumang bagay tungkol dito. Sa susunod na araw, sa cafeteria ng paaralan, nakikisali si Nina sa isang pakikipag-usap kay Dot upang mapanatili ang ilusyon ng kamangmangan.
Patuloy na nagpapanggap si Nina na hindi niya alam ang tungkol sa pagkukunwari ni Dot. Sa gitna ng kanilang palitan, nagbukas si Nina kay Dot tungkol sa kanyang sariling nakakagambalang relasyon sa kanyang ama. Sa isang halo ng magkasalungat na emosyon, ibinahagi ni Nina ang kanyang magkasalungat na damdamin ng parehong pagkapuot at lihim na pagpapahalaga sa pang-aabusong ginawa sa kanya ng kanyang ama. Ibinunyag ni Nina ang kanyang nakakabahalang plano kay Dot, ikinumpisal ang kanyang balak na wakasan ang buhay ng kanyang ama. Gayunpaman, nanatiling bingi si Dot at walang reaksyon sa kagulat-gulat na pahayag ni Nina. Sa isang hiwalay na eksena, tahimik na pinagmamasdan ni Connor si Dot habang maganda niyang tinutugtog ang piano sa music room. Napansin ni Dot si Connor at sinubukan niyang kausapin siya, pero hindi siya interesado at iniwan siya mag-isa. Determinado, bumisita si Connor sa bahay ni Dot. Humingi ng pahintulot si Connor kay Paul at Olivia para samahan si Dot sa library para sa pag-aaral. Ilang sandali pagkatapos, dumating si Michelle at may dalang paper bag para kay Nina. Naging kainahinala si Dot, nagtataka kung may baril sa loob ng bag na balak gamitin ni Nina upang isagawa ang kanyang masasamang plano na saktan ang kanyang ama. Nang walang pagbigkas ng isang salita, umalis si Dot para sa library kasama si Connor, habang sina Nina at Michelle ay gumugol ng oras na magkasama, nagre-relax sa kwarto ni Nina, nagpapakinis ng kanilang mga kuko. Mamaya, inutusan ni Paul si Nina na samahan ang kanyang kaibigan pauwi, na nagpapahayag ng kanyang pagnanais na magkaroon ng ilang pribadong oras. Walang magawa, nagyaya si Nina kay Michelle na umuwi. Samantala, habang nasa date kay Connor, napansin ni Dot ang dumaan na ambulansya. Nagsimulang mag-alala si Dot na maaaring sinaktan ni Nina ang kanyang ama. Sa isang estado ng pangangailangan ng madaliang pagkilos, agad na bumalik si Dot sa bahay. Pagkatapos, hinanap niya ang bag ni Michelle pero walang baril sa loob. Habang naglalakad siya sa kwarto ni Nina, sinalo niya si Paul na kasama si Nina ulit, nararamdaman niyang bigo. Nabasag niya ang isang florera sa hallway para inisin ang kanyang stepfather na si Paul. Umalis siya at tinulungan siya ni Nina para linisin ang kalat mamayang gabi. Inaaliw si Nina sa pamamagitan ng pananatili sa kanyang bedroom. The following day, Nina confides sa Dot, na nagpapahayag ng kanyang intensyon na tiyak na papatayin si Paul sa hating gabi. Binibigyang diin ni Nina ang kanyang kaseryosohan sa pamamagitan ng pagsunog sa mukha ng kanyang teddy bear, na nag-aalala sa well-being ni Dot. Sa una, sumusubok na tawagan ni Dot ang Department of Child Welfare para makialam ngunit sa huli ay nagbabago siya ng isip. Mamaya sa gabi, pagkatapos ng isang basketball game, dinadala ni Dot si Connor sa swimming pool na nag-iisa. Nagpasya si Connor na ibahagi ang kanyang mga sikreto, kumpiyansa siyang itinatago ang kanyang mga sikreto kay Dot dahil bingi at pipi siya. Connor isiniwalat ang kanyang karamdaman sa kakulangan sa atensyon at medication problems. Medyo splashy ang paraan para ipakita ang ilang personal na sikreto. Samantala, sina Paul at Olivia ay nakikipag-argumento sa kanilang bahay tungkol sa mga pagtatangka ni Olivia sa hinaharap ni Nina.
Para patahimikin ang pagmamaktol ng kanyang asawa, sinusubukan siyang seduce ni Olivia pero hindi matagumpay ang kanyang mga efforts. Si Paul ay nakatutok sa iniimbak ang kanyang enerhiya para kay Nina. Sa swimming pool, nagpatuloy si Connor sa talakayin ang kanyang mga personal na lihim. Inalis niya ang kanyang mga damit at naging intimate sila ni Dot. Nang gabing iyon, dumating si Nina sa bahay upang hanapin si Paul na matiyagang naghihintay para sa kanya. Samantala, napansin ni Dot ang oras at napagtanto niyang malapit na ang hating gabi. Sa pakiramdam ng pangangailangan ng madaliang pagkilos, nagmamadali siyang tinahak ang daan pauwi. Samantala, pumasok si Paul sa kwarto ni Nina at nadiskubre siyang abala sa pamamalansya ng kanyang cheerleader uniform. Habang sinusubukan ni Paul na samantalahin si Nina, siya'y nag-intervene, pinipigilan si Paul na gumawa ng anumang hindi na angkop. Sa halip, nagpatuloy siya sa kanyang planong harapin si Paul at ipatupad ang kanyang paghihiganti. Inutusan niya si Paul na ipikit ang mga mata at umupo sa kama, nangako na maghahayag ng sorpresa para sa kanya. Lumapit si Nina habang hawak ang mainit na plantsa, na sana'y ipapahid sa mukha ni Paul. Ngunit naabala siya nang marinig ang ingay ni Dot. Si Paul, eagerly waiting for the surprise, ay ganap na hindi alam ang kanyang lihim na motibo. Sa isang desperadong pagtatangka, pinipiling manipulahin ni Nina si Paul sa pamamagitan ng kasinungalingan. Ipinahayag niyang siya'y naghihintay ng sanggol. Ipinaalam ni Nina kay Paul na siya ay buntis at humihingi ng $1,000 para magpatuloy sa isang aborsayon. Paul, atubili, ay sumang-ayon upang ibigay ang pera sa mga sumusunod na araw. Kinabukasan, humingi ng permiso si Connor kay Dot na pumunta sa school night party pero tinanggihan siya. Gayunpaman, si Connor ay nananatiling determinado at hindi madaling sumuko. Mamaya ng gabi, naghahanda sina Nina at Dot para sa paparating na party. Nina confides kay Dot ang kanyang intensyon na saktan si Paul at tumakbo palayo sa perang ibibigay niya para sa aborsayon. Ibinahagi ni Nina ang kanyang planong ituloy ang karera bilang isang stripper, naniniwalang mangyayari ito ay akayin siya sa tagumpay sa buhay. Bago pumunta ang mga babae sa event, kinonfronta ni Paul si Nina tungkol sa kanyang pagbubuntis matapos masilip sa loob ng kanyang pitaka at matuklasan ang mga tampon. Napagtanto ni Paul na nagsisinungaling si Nina. Puno ng galit at pagkabigo, hinampas ni Paul si Nina, na naging sanhi ng tensyon at mainit na komprontasyon sa pagitan nila. Sa baba, nakita namin si Dot na tumutugtog ng piano habang sina Paul at Nina ay nag-aaway. Ang melodic tunes ay nagsisilbing backdrop sa matinding emosyon sa room. Sandali mamaya, ang paghaharap ay gumawa ng isang marahas na pagliko habang nagpasya si Paul na ilapat ang kanyang sarili kay Nina. Olivia, naalarma ng sigaw ng kanyang anak, ngunit nahanap niyang hindi niya magawang kumilos. Gayunpaman, umaksyon si Dot para iligtas si Nina mula kay Paul.
Ginamit ni Dot ang isang piano wire para protektahan si Nina at tratuhin si Paul, sa kabila ng kanyang pagiging overpowering at physically fit. Sa huli, na humahantong sa kanyang pagkamatay. Olivia witnessed the event ngunit nanatiling hindi naaapektuhan sa pamamagitan nito. Olivia, nabigla sa katotohanan na si Dot ay may kakayahang magsalita at makarinig, na parang laban sa kanyang inaasahan. Ipinahayag na si Olivia ay may dating kaalaman tungkol sa relasyon ni Paul at Nina ngunit naramdaman niyang wala siyang kapangyarihang pumagitna. Agad pagkarating ni Michelle para i-escort sina Nina at Dot sa sayaw, ang magkapatid na babae ay nagpatuloy sa pagpapalit ng kanilang mga damit na may bahid ng dugo, at tumungo sa sayaw. Dot shared a dance with Connor at the spring dance pero hindi inaasahang umalis mula sa kanyang kumpanya upang muling makasama si Nina. Sinikap ni Connor na pigilan siya mula sa pag-alis at napagtanto na hindi naman talaga siya bingi at pipi gaya ng pinaniwalaan niya. Nagalit at napahiya si Connor, pakiramdam na nalinlang, umalis siya in a fit of frustration. Pagkatapos ng pagmamadali, mabilis na umalis sa sayaw sina Dot at Nina at pumunta sa malapit na pampang ng ilog. Sabay nilang binaon ang backpack na may hawak ng kanilang mga damit na basang-basa ng dugo ni Paul. Si Nina ay nagtatanong ng dahilan sa likod ng matagal na pagkukunwari ni Dot na bingi at mute. Ipinaliwanag ni Dot na sinimulan niya ang charade na ito kasunod ng hindi napapanahong pagkamatay ng kanyang ina sa kanyang pagkabata. Nakatagpo siya ng ginhawa at mas malalim na bond with her father by exclusively communicating through sign language. Pagtanggap sa paliwanag ni Dot, kinilala ni Nina ang mga pangyayari at sabay silang umalis sa tabing ilog upang bumalik sa bahay. Gayunpaman, sa kanilang pagdating, sinalubong sila ng magulong eksena ng mga sasakyan ng pulis. Bago sila nagtagal, nasaksihan nila ang pagdakip kay Olivia. Ipinahayag na si Olivia ay kusang isinuko ang sarili para sa pagpatay kay Paul. Kinuha niya ang mga aksyon bilang isang paraan upang protektahan ang kanyang mga anak na babae. Bago siya ay escort sa isang sasakyan ng pulis, humingi siya ng paumanhin kay Nina. Ibinunyag ni Olivia ang isang nakababahalang katotohanan na nalaman niya ang pang-aabuso ni Paul kay Nina ngunit hindi siya pinili upang mamagitan. Inisip niyang patayin si Paul dahil hindi na niya matitiis ang pagpapatotoo sa kanyang mga kasuklam-suklam na gawa laban sa kanyang anak. Kinabukasan, nahanap ni Nina ang aliw sa pagtugtog ng piano kasama si Dot. Maingat na nakaupo si Dot sa sahig, pagmamasid sa kanyang inilipat. Sa huli, lumapit si Dot kay Nina at sumama sa kanya sa pagtugtog ng piano. Sa walang natirang miyembro ng pamilya ng dalawa, napagtanto nila na dapat silang umasa sa isa't isa at magmalasakit sa isa't isa sa hinaharap.